Hi guys! Alam niyo ba, suki talaga ako ng Lazada. Hindi sa ano, hindi sa Shopee kasi Shopee hindi ko kabisado eh. Lazada lang talaga ako, guys. Ito, umorder ako ng cellphone holder para sa motor. Dumating siya kanina. Buksan natin guys, tingnan natin kung ito talaga yung aking in-order. Ay, maliit lang siya. Ano ang pambukas? Ay, ito lang. Bakit ganun? Hindi ito yung in-order ko. Naku. Ay, ito siguro yun. Akala ko hindi. Ay, ito ba? Paano ito ilagay? Ito siya guys, oh. Papakabit ko mamaya. Diba? Tapos, ito ay sa harapan ng motor kasi ano eh, may crack na. Ano siya guys? Front fender. Parang tapaludo siya. Tapaludo nga, hindi parang. Open natin siya guys na. Papakabit ko ito mamaya. Hindi ko naman ang karton. Gamit ko na ng ano, basura. Basura na naman to. Saan ba? Bakit ganito? Ay, sorry, ingay. Okay. Ay. Ayun. Ay, ay. Ganda guys. Kulay orange. Orange kasi kulay ng motor ko. Wow, ang ganda guys. Dito. Palitan ko na dun.
Kaya lang umaambon. Paano kaya yan? O, diba guys? Ang ganda niya guys. <laughs> Ang lutong niya. Diba? Ah, san pa? San ka pa guys? San pa kayo guys? Nakintab siya. Ang ganda niya. <laughs> Papakabit ko ngayon. Paano ba to? Bahala na sila magkabit dun, di ba? Hindi ko alam eh. Ano ba ito ikabit? Shhh. Yan. Sige na guys. Bye. Papapalitan ko nga kay Rocky guys yung front fender. Ayan guys. Maambon-ambon nga eh. Maambon.
Natali na pala eh.
Kaya nga. Kaya nga papalitan, di ba?
Huwag ka pati.
<laughs>
Huwag yung mukha pati.
Kaya nga papalitan kasi <laughs> hindi.
Baka iba-vlog mo ko dyan. Walang gano'n na, te. Saan na ba yun? Ito pala.
Sobrang pogi si Rocky. <laughs> Ayusin mo yan, ah. <laughs>
Magkano to?
Ano, 395? 300 plus?
Ano sa Shopee?
Lazada.
Lazada.
Mga aso na to, paikot-ikot.
Alright.
Uy, sumabit pala.
Okay.
Kinalawang na Rocky, oh. Ano ba yun? Stand niya, kinalawang.
Alin?
Stand.
Yung stand?
Oo, oh, kalawang sobra.
Na ano?
Ha?
Ganun talaga yan. Madaling kalawangin yung stand ito.
Okay na yon?
Yep. Finish. Alright na.
Wala nang ingay.
Wala na.
<laughs>
Wala na yung biyak.
Sabay talaga yan.
Tapos, side mirror.
Hold on. Ano yung nangyari dyan sa brake niyan?
Kapal ng balot oh.
Ano kapal pinadoblihan ko yan?
Ah, pinadoble mo?
Oo. Pwede mo bang iangat to? Hindi na.
Taas?
Oo. Hindi pantay eh. Diba?
Tingnan natin. Yan muna.
Ano?
Ay, gago, nasa loob.
Nasa loob?
Buti nasa labas.
<laughs>
Hindi na lang.
Kaya?
Kaya yan.
Ba't bumaba?
Pwede naman itaas yan.
Hindi, bakit bumaba kaya?
Ay,
Ano?
mapasok yung ano, sa side mirror.
Na, magkadugtong.
Hanggang ganyan lang.
Oo, okay na yan.
Okay na yan?
Magkadugtong ba sila?
Hindi, tatama sa plastic.
Okay. Sige.
Alright.